Tulad po nito, may saging po dito na ito, nakapamunga na to dati. Yung, ito yung, ito yun, ito, yan, yung, yung ano na yan, nakuhaan na namin ng saging yan.
Oh, yan. So, yun, dati.
Tapos, bubunga naman ay ito naman, itong kasunod na to. Tapos ngayon, may mga suwi-suwi pa rin siya. Ngayon, babawasan namin para mas mabilis ang mamunga dahil walang kaagaw sa sustansya. Ito, itatanim namin doon sa bakanteng lote na walang saging. Yan, oh. Ito ay saba. Saba ito, oh. Wala, walang red line. Yan, saba. Saba at turdan lang ang saging dito. Wala pa tayong lakatan, ano.
Wala.
Yan, kita na ang ugat. Isa lang yan, oh. Kukunin mo na rin yung isang yan?
Oh.
Para dalawa, no? Mm.
Pero pwedeng hindi na pala.
Oh, wag na muna. Ito marami na eh. Ayos na yon. Nasa ilang, ano na. Nasa isang